Crisostomo! Nabalitaan mo na ba ang nangyari sa iyong ama?
Aking ama? Anong nangyari sa aking ama? Kilala niyo siya? Kung gayon, sino siya?
Siya si Don Rafael Ibarra at wala nang iba pa. Siya ay napagbintangan at nakulong. At marahil siya ay namatay sa bilangguan dahil sa kanyang kalungkutan.
Namatay ang aking ama? Ano ang dahilan ng kanyang pagkakakulong?
Alam ng lahat na siya ang pinakamayaman sa buong San Diego. Mabait, ngunit marami ang nainggit at may kimkim na galit sa kanya. Isa na rito si Padre Damaso. Wala pang isang taon nang ika'y nakaalis, naging matabang ang dating matamis na pagkakaibigan ng iyong ama at ni Padre. Kung anong dahilan, wala nakakaalam. Naisip ko na hindi maglalaon ay may mangyayaring hindi mabuti. Noon ay may isang artilyerong mangmang at masama ang ugali. Una pa lamang, nahalata ng mga Pilipino na ang artilyero ay hindi marunong magbasa at sumulat. Kung kaya't siya ay lagi niloloko. Ganito, habang kunwari binabasa ng artilyero ang mga papeles, siya ay pinagtatawanan ng mga bata. Dahil dito, pinalo niya ng baston ang mga bata. Natamaan ang isang bata at nawala ng malay sa kanya ito pinagsisipa. Nakita ito ng iyong ama. Siya ay nagalit at natumba niya ang artilyero ng hindi inaasahan. Sa kasamaang palad, siya ay nabagok sa isang bato at agad niya itong kinamatay. Kahit inosente ang iyong ama, ay napakulong siya. At siya'y tinulungan ko, ngunit napakaraming tumataliwan sa katotohanan. Sa loob ng bilangguan, nagkaroon ng sakit ang iyong ama at naging malungkutin. Ito ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay.